Kung ginakong pagpasalamat kay naayo na gyud kong balay nya daghan pa kay gamit gipalit na maayo na kong pakatulog.
Agi Roy, hatod nga rin gamit. Dala kami ng mga gamit ngayon para sa bahay nila. So ngayon po sa pagdating namin, wala sila dito. Siguro ang apo na si Griselan nandoon sa paaralan siguro, at saka si Nanay Maria baka nanggamas. Nanggamas siguro, hindi pa umuwi. So kami lang dito, sarado yung bahay nila. Yan, sarado. So yung gamit namin, diyan lang muna. Ito po yung bahay nila. Yan, maganda na. So yan po guys, ha, hindi kami nakapunta dito sa nakaraang mga linggo dahil po bagyo, ang lakas ng ulan, hindi makapasok ang sasakyan dito. Napakadulas. So ngayon lang tayo nakabalik dito. Medyo okay na ang panahon. Pasensya na po sa ating mga sponsors na ngayon lang ang update natin at sa ating mga viewers, shout out sa inyong lahat. So ito po. Yan. Dito, nalagyan na ng so ito, ha, komportable po dito. Hindi pa nila ginagamit. Yan, kung mayroong ilagay ng mga balde dyan, pwede. So dito po yung saingan. Yan, simento. Saka may lababo dito. Yan, lababo. Dito. Yan. Yan, maganda yung CR. So ito po, hindi natin pa napinturahan. So saka na lang to kapag hindi na tayo busy. Pero okay na yung CR nila. Ano po, solid semento. Yan, dito ikot. Yan, mayroon din dito. Hindi na sila malimuot sa sulod ng mga CR. Yan. Yan, napaka komportable na. Oo. At saka yung request ni nanay, hindi na lang lagyan ng kama doon sa loob. Kasi plywood naman yung ano po, sahig. Hindi na lang daw lagyan ng kama. So, ang binili namin, yung lagayan ng damit, malaki. So ito po, ibaba na to, baba natin para pag dating ni nanay, ipasok natin sa loob. Baba yan, Rom. Yan. So, yan oh, mga kuan natin, mga plato. Yung pitcher, mayroon yung mga baso sa loob. <laughs> Sa mug.
Dalawa.
Oh, mug para magkape, nanay. Oh, mayroon tayong balde, sandok. Yan, mga plato.
Yan, mga plato.
Apat.
Yan, balde. Nakabili tayo ng balde. Mayroon ding tabo. <laughs> Tabo na pula. <clears throat> Ilagay mo doon, bro. Diyan sa harapan lang ah. Ipasok natin yan pagdating ni nanay, ipasok natin. May nakabili tayo ng misa. Ah, mayroon din tayong walis.
Walis, ting-ting.
Yan. At saka mayroon tayong maliit lang na misa. I-assemble na lang para ano po. Para ipasok na lang diretso, no?
Ito na lang, pasok.
Yan, kasi wala pa dito si Nanay Maria. Baka nanggama siguro. Yung mga kambing niya nandoon sa paligid. Pero wala pa si Nanay dito. Yan. I-assemble na lang. Sakto to. Dalawa lang sila. Yan, ang cute ng misa ba. Saka yung ano, upuan. Dalawang upuan.
Bibay ko ito.
Oh.
400 plus. Ang isa.
Yan. Wow. <laughs> Meron ng misa. Kaya nila ng mga plato. Siguro marami pa silang plato doon. Bumili lang kami ng konti. So maganda yung ano, lagay ng plato. Ang cute. Yan. So yan po, ipatong mo doon sa misa. Oh. At saka ito po. Malaki ito bro, no?
Ito. Gawin natin ito. Pagbuwa. I-unbox natin.
So tingnan natin. Ang lubot ba na bro? Ah, di bro. Kuha na siya. Mao na siya ang babaw.
Abaw.
Para pagdating ni Nanay Maria, makita niya agad yung mga dala natin. Po, masaya na siguro sila nito. Si ano po, si Nanay Maria at saka si Grisel Ann. Ito po yung ano po, ito po yung hiling ni Grisel Ann na sana mayroong lagayan ng damit. Kahit maliit lang daw, pero nabili natin malaki. Doon lang kami sa Ilihan nakapamili, hindi kami nakapunta ng city.
Ayan.
Gunitan ako bro.
Hawakan mo ang karton.
Sige. Sige.
Tara.
Sige. Hawakan ko. Sige. Ipabor na speakers bro, kay makuan. Oh, yan. Yan, ang laki, no? Malaki. Yan, malaki yung nabili natin, ma'am. Wow. Yan po. Yung karton bro, ilagay ito, baka magamit yan ni nanay.
Yan. Masaya na sila nito kasi meron na silang mga gamit. Yan, malapit na magabi. Hindi pa dumating si Nanay Maria. Sige lang, antay-antayin lang natin. So nakaready na po. Dalawa lang sila. Komportable na sila dito. Hindi na katulad sa lumang bahay nila na ano po, na butas-butas. Yan, tuwing gabi hindi sila makatulog ng maayos dahil tumutulo na kasi ang tagal na ng yero dan sa yung bubong, ang tagal na, ano, tumatagas na yung tubig. So dito po, komportable na po sila dito, mayroong ilaw. Yan, salamat talaga sa ating sponsor. Yan dito, oh. Yeah. Okay, okay na dito, oh. Yan po guys, ha, kanina pa kaming nag-antay dito kay Nanay Maria. So yung mga gamit na dala natin, hindi pa natin maipasok. Antayin lang natin hanggang gabi. So yan na po, habang may araw pa. So ito po. Ito po yung gastos natin sa bahay na lahat. Ang gastos po natin lahat ay 75,021 pesos lahat po ang nagastos. Lao Sisters kasama si Ning Gismundo, nag-abot sila ng 36,464. Josie Dongbo, 12,000. Ate Mercy, 5,000. Yan po. At saka nagdagdag ang Lao Sisters ng 14,000. At saka 7,557 galing ni Ate Nida. Ate Nida sa Europe. Ate Nida, maraming salamat. Yan. Maraming salamat sa mga nagabot. At saka itong dala naming gamit ngayon, ang Novena Group of Our Lady of Perpetual Help, nag-abot po sila ng 5,000. Yan, nakapamili kami ng mga gamit. Ang mga gamit na dala namin ngayon worth of 5,190. Yan po, maraming salamat. Yan po ang update natin dito. Yan po, sa mga nagtanong po, ang nagastos lahat kasama yung karpintero, 75,021 pesos. Yan po, nandito na si Nanay Maria. Nay! Dalisa! Diin day ka? Nangguna ka?
Oo, naguna ko sir oy.
Oh.
Pagi ko ni dahom ko di ka maari.
Oh, ganiha pa mi dring alas 3 nagpaabot.
Wala kaluoy naman tao.
Oo. Si Dalisa, kay hapit nang mo gabi eh.
Hapit ang gabi.
Pasigaa sa imong suga. Kay oh, kay atong isulod ni.
Paos na akong lawin ako.
Oh,
Daw kaluoy naman tao ni.
yan po, umakyat na si nanay at mabuksan na yung ilaw. Buksan mo yung ilaw kay ipasok natin.
Gasuga na.
Yan.
Susunod na.
Yan. Oh, ma.
Pasok ko.
Sige, pasok bro.
Ng ano, sahig ni nanay. Wow. Wow. <laughs> Yan.
Salamat yung taon dako una.
I-ano bro, ilagay mo yung mga plato sa
Nindota mga plato pa sa naman hala oy Ginoo. Kaba.
Gasis niyo yung plato na ha kay abog niya na ha.
Oh.
Gasis niyo.
Tuloy naman itagaan tag balde na pay luwag.
yan,
Paldi dili sa na ha.
yan, dalawang misa.
Oh. Ito naman.
Ang mag bro, dili law no. Tagsa mo aning Grisel ang magnay.
Oh.
Ha?
Naman ay kaluoy naman.
Tagsa mo ani. Ugasi sa inyo sa inyo kubita na ha.
Oh. Ay, yung mga baso no, mga mahalon mga baso.
At saka yung oh, yung pitcher, yung
Nay. Na mayo. Tabo na ha para sa balde to nay.
Oh.
Ito para sa balde.
may tabo para sa balde. Oh. At saka buksan mo yung pitcher, mayroon yang ano na nandiyan sa loob ah.
Ito. May tie up.
So, naman daghan ng taong hinatag
Ayan. Yan.
Yan.
eh.
Yan.
Para sulanan sa bawon na ang masudan.
Mga kuan ng mga kamay, asin,
Ah, oo.
Asin, asin.
Nindota oy.
Nay ha.
Nindot kayo sana.
Ah, sa nay. Ah.
Salamat kayo.
Ah. Yan ang kini imong pitsil nay. Ah, ha.
Ay nag-ay.
Kini nay imong kuan, naa ni siya dili lang nimo kuhaon ng tubig bitaw tinulo nay.
tubig.
Oo.
Imong yabo, iuli nimo. Hasta diri sad ha.
Oo.
Dira.
Ana ah.
Namo diri tubig no. Tinulo imong yabo ha, iupan.
Imor na hulboton din iyabo. Dili ikuan ko na rin kuan bro, kurtina bro, makita ang kuan. Yan. Sus, dito po nakalagay yung ano.
Siya ang higa. Okay ra kay diri higda nay.
So, maganda na. Yan po ah. Napakaganda yung ano ni nanay dito, may floor mat pa. Saka, ito po.
Ganda. Maraming
Yan. Lingkod sa dyan na eh. Yan si Grisel Anan ngayon, nandoon pa sa paralan, may murals nila.
oh, kantuno na sila karon.
So hindi nakauwi ngayon. Kanina pa kami nagantay ni nanay. Akala namin nawala na si nanay ba, iniwan yung bahay nila.
Hurnal ko in taon, sir.
Nang hurnal ka ng gamas, ng gamas.
Nangita ko kwarta ng dos ay.
Oo. Yan po, buti na lang naka-uwi si nanay ng maaga-aga. So yan, naipasok natin yung mga dala naming mga gamit. So maganda ng bahay mo na, no?
Ang ganda na ay. So, manindot.
Nakakurtina pa. Mayroon pang lagayan ng ano.
Dibuto.
Yung kung mayroon kang ano na, yung Santos, Ilagay mo dyan.
Deboto mahal nga beren. Oh.
Sino nagawa nito, Nay?
Si Ervin.
Ah, ginawan ka sa karpintero.
Lagayan ng libuto.
Oo. Yan po, Nay, magpasalamat tayo. Unang-una sa Panginoon na napagawan kayo ng bahay. Ang CR tapos na.
Tapos na.
Oh, pwede na masiaran.
Oo, pwede na.
Ang balde ha, pwede na sa CR yung balde. Ha? At saka yung lababo, maghugas.
Abuhan. Oo.
Maghugas ang tubig, bato na sa gawas bitso.
Oh, nindot na tayo.
Ang abuhan ay, pwede na tabutang sin gamay nay.
Oo, nagluto bitaw ko diha.
Butay sin ha.
Naka nay.
Naa.
Ah, buta na. Pwede na nimo.
Butay sin sa daplin para dili kanon kayo.
Oo. Oh, kay kuan man.
Oo. So maraming salamat talaga na si nanay napagawa natin ng bahay, makatulog na ng maayos sila dalawa nila, silang dalawa ng apo niya. Yan po, maraming salamat sa mga sponsors natin, sa mga nag-abot na mapagawa natin yung bahay ni nanay. Hindi basta-basta po dito ngayon guys, kahit gaano kaliit yung bahay na ipagawa natin, napakalaki na po yung magastos natin dahil pataas ng pataas yung materialis, ang presyo. So, kay balo ba kanay atong nagasto ani tananay?
Wala ko kibo.
Si 25,000.
Lay, kuan.
Apil na na sa karpintero katong nagpanday ba? Tanan jud. Yan po, maraming salamat. Ang main sponsor nay, ang Lau Sisters. Maraming salamat talaga sa inyo. Nag-abot din na nadagdagan nila ni ano po, nila ni Ma'am Josie Dongbo, ni Ate Mercy, Ate Mercy, maraming salamat. Ni Ate Nida, Ate Nida, maraming salamat. At saka ano po, ang sa mga gamit natin, nag-abot po ng 5,000 ang Novena Group of Our Lady of Perpetual Help, nag-abot ng 5,000. So nakabili kami ng yung lagay ng mga damit. So ang halaga nito sa mga gamit lahat is 5,190. So kung tirang na lumagpas lang kaunti, okay lang, walang problema. So yan ay unsa may kasulti nimo karon ay wala man imong apo.
Doon ako ikasulti ani pagkadako gina kong pagpasalamat kay naayo na gyud kong balay nya daghan pa kay gamit gipalit na maayo na kong pakatulog. Og di na sad ko mahumod og hantod na ay balita nga bagyo mahadlok man ta. Ari na taon ta taon sa bay nga kuan maayo. Maayo kayong pagkabuhat nya. Daghang nga salamat sa nag-sponsor. Ug labi pod ngadto sa ilang kauban sa nag-sponsor. Salamat in town. Og kang Sir Rene OC ug kang Sir Rene Bro Tata. Salamat, dagkong salamat gyud.
Oo.
Salamat in taon, Oh, salamat sa Ginoo ngitabang intawon sa mua.
Salamat sa Ginoo, Nay. Oo. So di na ka mahadlok rin matulog gabi eh.
Di na ko mahadlok kay ilak naman.
Okay, Nanay lak, nanay pultahan.
Anong
Sige, sige na ha kay ano gabi na po.
Gabi.
So yung ilaw mo okay na no?
Oh, nindot kayo ang suga hayag kayo.
Tapos sa gawas.
Dapat sa gawas. Oh, diraw.
Siya, ang imong kanay, kani imong durna, okay ra, wala guba.
Wala ay.
Ligoon siya, matibay ito nga bay na durna to. Pero okay na, hindi wala na sira.
Wa.
Ah, okay kayo.
Ako man ang ilak. Ay, salamat kay ninyo.
Oo.
Sir. Oy, taon.
Okay. Sige ha, bye-bye muna sa ngayon. Maraming salamat sa lahat nating mga sponsors.
Bye-bye taon mga sponsor.
Oo.
Salamat.
Salamat po, kami po ay aalis na po kasi gabi na po. At saka, yan, pwede ka inaron na magdaob-daob ka sa palibot na para lamok makuan. Yang mga lamok ba, mga lagpot.
Bitaw ay.
Yang kani bitaw mga pintol na kanang mga hunda. Tigumo na sa usa ka lugar hasta mga silong, butang sa kilid tanan.
Atos kilid.
Yang silhigan para limpyo.
Oh, ang kanang Ang kanang sobra di ang mga kuan, sir.
Ila Elambre, oh, itago pwede na mo kahayan.
Alambre. Oo, sige.
Yang kanang mga pintol ba, kanang bitang mga bubong, mga kahoy, kahoy, ila ila sa lugar, ila para malimpyo tanan imong balay. Kanang imo na siyang siligan para mga sagbot ray naa kay nilto sagbot ra naa kay green tanawon.
Oo, ako na.
Walay mga sagol nga mga sagbot, mga kahoy wala, ha?
Oo, sir.
Ah. Sige, ikaw na hibalo sa imong balay.
Salamat kay sir.
Ikaw na hibalo, limpyo pa, limpyo kay lang permente yun para mura ra pug ka kanang 18 years old bang nagpuyo.
Oo, limpyo. Ako.
<laughs> Yan na kay dalaga diri si Grisel Ann, ah, lipay na to.
Oh, maabot Oh, lipay na kayo.
Malipay na to ni Nogole. Nana sa sulunan sa nina, ha? Na.
Laki oh. Lagayan sa damit ni Grisilan.
Sige.
Kay Nanay Maria.
Salamat kayo. Nya kanang
Dagan pa kay bugas.
Na ako bugas sir niya ako sir ba kanang.
Ah, gabi na.
Lagos na oh.
Inay.
Yan po guys, ito pong drum ni nanay. Ito po ilipat po doon. Meron siyang drum. Nilagyan na ng sako para hindi malamok.